Hello, hello, hello mga kabaklas, mga ka-idol. Araw ngayon ng linggo, araw ngayon ng linggo, bali pahinga tayo ngayon mga kabaklas. Walang pasok si Baklas TV Channel, pati ang mga tao niya kasi medyo maulan ngayon. Kahit na maulan, basta linggo wala kaming ano yan, wala kaming labas niyan, wala kaming pasok niyan. So, bali, magsha-shoutout lang ako sa aking mga followers. Maraming maraming salamat pala mga idol, mga kabaklas na umabot sa Baklas TV Channel ng 7K plus sa aking mga followers. Maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik ninyo kay Baklas TV Channel at saka sa walang sawang pagsusuporta. Shoutout nga pala kay Idol Barakuman, shoutout kay Idol Dexter Bautista, shoutout kay Ling Gabriel, shoutout kay Idol Evelyn Pindri, shoutout kay Marian Malotaugo, shoutout kay Jiwin Yamok, shoutout kay Sinjan Neo, shoutout kay Marivic Gopa, shoutout kay Maureen Eric Buaga, shoutout kay Mingay Lin 25, shoutout kay Idol Salvi For You, shoutout sa ating mga Jalino family from Santa Maria, Bulacan, shoutout. Mag-ingat po kayo dyan. Shoutout sa mga Jalino family from Pandi, Bulacan, mag-ingat kayo dyan. Shoutout sa mga Jalino family from Trece Martires, Cavite City, shoutout. Shoutout sa mga Jalino family from Balasan, Balasan, Iloilo City, shoutout, ayan. Shoutout nga pala sa mga Jalino family from Barangay Canluwag, Llorente, Eastern Samar, kay Billy Jalino and family, kay Cheryl Jalino and families, kay Marisa Jalino and family, kay Jarvie Jalino and family sa Borongan, Eastern Samar. Ayan. Shoutout nga pala kay Lynn Kabanatan. Shoutout kay Aya Mejia. Shoutout kay Alvin Goson, Jovin Goson, shoutout. Shoutout kay Quezon SB, Jenny Arcos Aprong, Galbi G, GB Jenya, Glory Valderas, Bendikina, LGP2, Bitboko, Maripi de Reyes, Ronald Jimenez, Iwa Estrera, Impera Ramirez, Yet G. Rabago, shoutout kay Aisa Provinciana Vlog, ayan. Shoutout kay Espartero Geraldine, shoutout kay Lowilin B. Domingo, shoutout kay Eve Rafaela, shoutout kay Aris Anyes Barcel, shoutout kay Lynn Domingo, shoutout. Shoutout kay Bindikina, kay Maripi de Reyes, Quezon SB, Aya Mejia, shoutout. Alvin Palin Gozon, shoutout. Lowilin B. Domingo, shoutout. Shoutout kay Jeannie Arcos Aprong, Galbi GB Jenya, Ronald Jimenez, Bit Buko, shoutout. Ayan.
Maraming maraming salamat sa inyo mga kabaklas sa walang sawang pag-suporta ninyo kay Baklas TV Channel. Meron lang po akong gustong itanong sa inyo kung bakit ang ibinigay sa akin ni Daddy Mitz ay ang aking mga earnings sa Star ay on hold. So bali ano to siya, marami to siya. Nag-start pala ng earnings si Baklas TV Channel sa eligibility earnings sa Star nung June pa 2023 until now. So ito siya ay mga kabaklas, mga ka-idol, ay long form po to siya ni Baklas TV Channel. Ang ating mga kabaklas TV Channel, ang aking itatanong kung bakit on hold. Baka naman pwede nyo ako mabalitaan kung bakit nagkaganito. Charot. Charot lang mga kabaklas. Ayan, ang ating mga kabaklas, mga ka-idol ngayon ay may naliligo, may namimili ngayon ng mga paborito nila mga pagkain, may mga nagsha-shopping. Meron ngayon nagluluto na kasi nga 11:15 na, mag alas 12 na. Alam ko ngayon ang inyong mga jowawers, mga jusawa ay meron na mga pasahod. Si Baklas TV Channel ay wala pang sahod. Kaya wala kaming pag no work, no pay si Baklas TV Channel. Lalo na pag maulan mga kabaklas. So ayan ang trabaho ni Baklas TV Channel dito sa field. Kasi sa field ang trabaho ni Baklas TV Channel sa promodizer ng Clean Kim Supplies. Ayan. Ayan mga kabaklas. So, huwag kayong mag-alala mga kabaklas kasi walang ganong signal dito si Baklas TV Channel. Nandito ako ngayon sa bayan ng Mondragon, Northern Samar. Bayan ito siya ng hinsasakupan ito siya ng Catarman, Northern Samar. So, nandito po ako ngayon kay shoutout kay Roxy Halili, ayan. Shoutout kay Giovanni Sinanggote, shoutout kay Eden Sot, shoutout, ayan. Shoutout kay Waray Opay Vlog, shoutout, ayan. Shoutout sa mga na-shoutout ko lahat. Pasensya na kayo. Abang-abangan lang po ninyo ang kay Baklas TV Channel pagpapabunot. Siguro naman kung siguro naintindihan naman po ninyo ako kung may signal lang, bakit hindi. Magpapabunot talaga si Baklas TV Channel. So, ngayon, bali, nandito ako sa Mondragon, walang ganong signal si Baklas TV Channel. Kundi ginagamit ko na lang aking live video dito sa may camera. Ayan. Kasi hindi ko naman i-direct doon sa sa live ko ng Reels kasi walang signal. So maraming maraming salamat sa inyo mga kabaklas. Ako mamaya-maya magluluto na rin sa Baklas TV Channel sa kanyang pananghalian. Magluluto ako ngayon ng kanin lang pero nakabili lang ako ng ready to eat na ulam.
Bali ano siya, yung Crispy King. Ayan. Kaya nandito sa Baklas TV Channel, bali medyo magpapahinga muna dito sa kanyang boarding house dito sa Barangay Eco Poblacion kay Kuya Jeffrey at saka kay Ate Mylene dito sa may Eco Poblacion, Mondragon, Northern Samar. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabaklas. Ayan. Bali, long form video lang to siya ni Baklas TV Channel. Ayan. Kasi nga walang ganong signal. Ayan. Maraming maraming salamat din sa mga nagbigay ng star, lalo kay RGB Dialino from Balasan, Iloilo City. Shout out. Ayan, mag-iingat kayo sa pagbiyahe kasi uwi kayo ngayon nak sa Iloilo ngayong araw na to, linggo. Bali, inaantay ka na ng papa mo at mama mo at saka yung kapatid mo. Mag-iingat kayo sa biyahe. Ingatan mo yung maliit nating Angel BB Cutie Cute Cute Ili. Ili Babor Dialeno. Ayan. Ang aking Angel BB na napaka-cute. Ayan, bibo na bata. Ayan. Lalo na si Arlia. Si Arlia Gabo, Dialino Gabo. Kay anak ni Arlene B. Dialeno. Ayan. Ingatan niyo yung mga bibi ko, yung mga apo ko na mga cute, cute, cute. Ayan. Huwag kayo mag-alala kay tito nyo kasi si tito nyo nandito lang yan. Nandito lang yan, pa live live. Pag walang pasok, pag maulan, magtutulog, charot. Ayan, walang magawa. Ayan, mamaya-maya magluluto na rin ako. So mga kabaklas, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik, pagsuporta kay Baklas TV Channel. And then quick live lang ito siya. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless. God bless sa ating lahat. Ayan. Maraming maraming salamat ha. Maraming salamat and God bless. Ayan. Paabutin ko lang to siya ng 9 seconds. Ayan. 9 seconds lang. 9 seconds. Wait lang kayo sa pagpapabunot ni Baklas TV Channel ha. Ayan.